Ako po si Imelda DC Bartolay. Nakatira po kami dito sa Isabel Village, Tabang Plaridel, Bulacan. Ako po ay 56 years old.
Mary Glenn of Jesus po.
Ano pong trabaho nyo?
Wala po.
Ilang taon na po kayo?
51.
51.
Tsaka.
Ako po si Romel Vicencio. May anak po ko isa. Naghahanap buhay po ng ano po yung misis ko sa loob lang ng 3 beses pumapasok ng labada. Ako po ay 54.
Ano pong pangalan nyo?
Irene Cahigas.
Kamusta po ang buhay?
Ay, medyo okay-okay naman. Makakaraos-raos.
Ano po ang nangyari po nung pinanganak niyo po sa baby niyo? Ano po ba yung kalagayan niya ngayon?
Ito siya di makatayo. Wala naman siyang sakit. Di lang talaga siya nakakalakad. 17 na siya.
Rowena Patterson po. Trabaho. Sa bahay lang po ako, ate.
Kamusta po ang buhay?
Eto po, wala na po yung nanay ko. Ako na lang po kasi nandun sa bahay. Kasama po kami ni Papa. Naghahawan-hawan lang po siya. Tapos, pagkaano po, bumibili po siya ng ulam namin.
Ano po yung mga pagsubok na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Ay, yung pong sa mahal ng bilihin, hindi magkasya yung budget. <laughs> Talaga naman po. Dalawa na po kami katrabaho ng mister ko. Hindi po kami talaga makausad. Isa lang po yung anak ko, pero hindi kami makausad.
Pag nagtatrabaho lang po kami, tsaka po kami kumikita.
Nakakaraos naman po. Dahil po na nakakaano po yung anak ko sa yung misis ko, nakaka-extra. Nagkaroon ko ng ano eh, nagkaroon ako dati ng ano yung waiter. Yan ang naging ano ko nga, kaya may trabaho. Nakakatulong din ako dati sa pamilya ko eh. Inabutan ako ng ganito. Dati ako may trabaho eh, inabutan ako ng hina na ng katawan. Eh, kaya na ako sa kanila eh. Yung gamot ko sa kanila ko, inaano yung dati sarili ko.
Siyempre, madami. Tulad ng sa baby ko, Pagkain namin.
Yung mga tao po, gano'n. Nilalait-lait ka, maitim ka lang, gano'n. Wala na yung nanay mo. Pero naman po, may kaibigan naman po ako. Lagi ko pong kasama lagi.
Saan po kayo humuhugot ng lakas ng loob para lumaban sa araw-araw?
Sa tatay ko po.
Eh, tumatawag na lang po sa Diyos, tapos pamilya po. Siyempre, tulong-tulong po kami.
Kailangan po akong malakas para po pag nagtrabaho po ako sa mga ano, hindi po kami nanghihina. Kasi po minsan sabihin po ng tao, nanghihina po kami kasi po wala kaming lakas.
Eh, nag-iisa lang kasi ako dito, wala akong magawa eh. Sa umaga, nagawa ko yung dati ko kasi trabaho mabigat eh. Malakad at yung madaling araw para malibang ako. Tapos umuwi ako mga tanghali na. Ngayon, ganitong oras. Eh, pag hindi ko na-exercise yung sarili ko, lalo ko parang magkakasakit. <laughs> Pasensya na ka ako eh. Talagang ganito lang.
Bigyan pa rin ng malakas na pangangatawan, ganun. At mamaalagaan yung baby namin hindi nakakalakad.
Ano po yung sa tingin niyo makakapagpangiti sa inyo ngayong Pasko?
Kahit ano naman po, kahit mahirap ang buhay, eh, tuloy lang po ang buhay. Kasi po, may matanggap po wala, kailangan po maging masaya tayo. Yun lang po, tsaka po makaahon tayo sa kahirapan.
Magkaroon po kami ng pagkain. Di po kami kakasakit, ganun po.
Kami tatlo pa rin, sama-sama kong pamilya. Makakain ng masarap. Yun, may kasi ako sa pagkain.
Ang gusto ko kasi mangyari, kahit maski mabigyan yung anak ko ng kahit wheelchair lang. Wala kasi siyang wheelchair.
Bagong buhay po. Yung malakas po yung tatay ko po. Kasama ko pa.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Salamat po sa Smile, sa pagbigay po ng ayuda. Hindi ko po ini-expect ito. Nagulat lang po ako talaga. Tinawa ko ng pamangkin ko. Salamat po.
Papasalamat po ako sa inyo, sa Smile, tsaka po sa ano, mga grupo niyo po, yung mga tumulong po sa akin, sa mga ano po ng barangay. Marami pong salamat.
Salamat po sa binigay niyong biyaya sa akin. Yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat ako sa inyo na hindi ko inakalain na may dadating sa akin na ganitong regalo. Maraming salamat.
Thank you po sa Happy Smile dahil binigyan nila po ako ng regalo ngayong Pasko po. <laughs>